Wala pa ring napipili si Pangulong Benigno Aquino III na maaring ipalit sa nabakanteng posisyon ni resigned PNP Chief Alan Purisima. Ayon sa Malacanang, masusing pinag-aaralan ng Pangulo kung sino ang pwedeng ipalit kay Purisima. Dagdag nito, mahalaga na makapagtatag ng matibay na pamunuan ng Philippine National Police dahil sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng PNP Special Action Force, MILF at BIFF. Dagdag ng palasyo, hindi dapat pansinin ang mga intriga at spekulasyon kaugnay sa isyu ng pagluklok ng bagong PNP chief dahil hindi ito makakatulong.
Patuloy pa pong pinag-aaralan para makabuo ng pinakamainam na desisyon kung sino ang hihirangin dahil batid natin na mahalaga yung pagtatatag ng matibay na pamunuan sa Philippine National Police, no? Lalong-lalo na pagkatapos nung naganap nitong mga nakaraang linggo at dahil na rin sa pagreretiro ng mga senior officials nito.